Sige. Focus ha. Tanawang kilid-kilid basin na mga nagsunod or kuan.
Hindi mo makita na.
Adjust sa nga kanang makakita ka. Sa kuha man ang kuan guro.
Uwi ko na
Oh, sure da kami eh. Sige, hinay-hinay lang gyud og tamak. Ayaw tamak layo full. Tap tap lang sa gasolinador. Off, off sa napaong ka so.
Kapanga mo ko na. Pangaton siguro dire kinahanglan tayo mga At taga may gasolina ko.
Sige na. Oh, hatag kami gasolina lagi, tap tap lang lagi. Ayaw pwede full kay na wa pa ka kakuan dan. Sige, hinay lang. Para ni. Handbrake pa man gud ay ka oy. Tanawa imong handbrake.
Ay, kuan pa nang tatay ako na. Saan may pagbangon na ka?
Oo, na motor ha. Okay na mo pananawon kani mo suksok motor sa kilid. Padaplin lang kami, padaplin lang. Atay sa kay padung siya diri kilid. Okay, try din na daan pakilid na nato daan.
Pakilid ko na.
Oo. Nawa ha, ang kilid nimo sa mirror ha.
Di alam ko clutch.
Oh, clutch niya, gamay nga brake. Ayaw na pagasolina, clutch lang, gamay na brake. Nga maneuver, kinahanglan mamawok nga kuan nimo nga maigo nimo nga tong dili ka mo lapas. Sige. Oh, asa naman ka lapas?
Asa mo
Liko, liko. Kuan ba? Bana bana ah. Asa naman ka padong? Asa man ka niliko?
Maliko lagi.
Pag sure, oy. Be, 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 be. Ibalik sa neutral, ibalik sa neutral. Clutch full. Atras ta gamay. Sige, atras. Atras ta gamay ha, sige. Tanawang likod nimo ha, center mirror, side mirror.
Makita Makita.
Center mirror, side mirror. Tanawa imong kuan, imong manubila, manubila. O ayaw palagi pakusog lagi. Ana imong ligid kay para mo padung ka mo liko. Iana ba iatras sa siya? Ana sige, atras gamay. Gasolina gamay, atras.
Oops. Ana na, o sige. Okay na, brake gamay, paliko na dito. Yan na nadaan dito. Sa pa ka mo gasolina. Nagkuan man ka, nag-atras man ka. O ako na lang gikuan. Ibalik na nako sa neutral, balik na oh. Sige na, ipag-clutch na niya. Primera. Primera. Kaatras man ka ganina. O, ayaw. Pakusgi, ayaw pakusgi. O, padung na sa ka ngadto.
Padong.
Taysa, ah, taysa.
Ako sa'yo.